Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good day po sa ating lahat. So ayan, today's vlog. Yun ho, kaninang umaga, malakas po yung ulan at ngayong tanghali, mabuti naman po mga kapiks kasi humupa din po yung ulan pero po yung daan maputik at may ano, may tubig. Hindi naman po gaano kano yung baha, pero may kaunting tubig po yung daan mga kapiks papunta sa kalsada. So ayan, ang oras ay twelve fifty-four na po at yan po yung labas ngayon nila Mama Dax. So ayan, wala po sila Mama Dax dahil may pinuntahan po sila ni Papa, Papa Bits ngayon. So kami lang po yung nandito. At yan, makulimlim po yung panahon. So yung dalawang bata, yan, pauwi na po dahil init, inutusan ko muna silang bumili ng noodles. Yun lang po muna yung ulam nila ngayong tanghali. May gulay pa naman po na langka pero mas gusto siguro nila ng may sabaw. At yan ho. Masasarap pa po kasi lalagyan po natin ng itlog yung noodles. Siya, akaw ka noodles? Yan, very good. So silang dalawa po ni ano, Patpat at Ate Chrislyn yung inutusan ko. Tito Dian naman, naglalabas siya ngayon ng kanyang labahan. Yan. So yung amin kahapon, yan, medyo tuyo na po yung mga ano. Yan, pasensya na po, may mga wakwak. May mga kikik sa gilid.
You know, magical
At yan po, magluluto po tayo ng noodles mga kapiks. Yan, mga kapiks, timing, nagluto po tayo ng noodles. Dumating na po sila Mama Dax. Ewan ko lang kung may dalang ulam, kung may dalang ulam, magdodoble, magdodoble po yung ulam ng mga bata. At yan, si Mama Dax may dalang ang ulam. Lutuon pa? Hotdog daw.
Totoon pa, Madak.
Nagtuon ako ito, Mama Dax, sabihin magkulang.
Hindi ka gamitin.
So yan, bumili si Mama Dax ng lawlaw. Ha, ito lumakat. Tapos yun hotdog. So, doble po yung ulam ng mga bata. Hello. <laughs>
Ang kuwan. Mga panakot.
Nag-grocery po si Mama Dax sa grocery.
Na, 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 ano po ako?
<laughs>
Napapagod na walang laman yung bahay namin.
Ano, di isda. May isda din.
Ngayon mga day, yung gatas natin hindi aasayin.
Madak, sada pa ngayon popcorn.
Kaya mo nga ni. Tapos magbibiko ako guys.
Yan, magbibiko daw si Mama Dax.
Kasi nagluluto ako ng, ng biko, hindi po ako nakakakain.
Na, nakakain.
Ako yung nagluluto, ako yung hindi nakakakain.
So, yan, timplahan na po natin yung noodles. So, ayan. Diyan, kao na yan. Dito na po yung ulam nila at may langawan ba yan?
Sige na, pag-pray. Anay ka mo pag-pray, dali. Niligo pa po si Ate Isra.
Wow.
Ay, pabalas pa ako.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Yan, kainam na. O kamuhin, noodles para. Kadit iyo ko ang plato, bubutangan tan noodles.
Ring pangani na akon.
Ha? Dili ka magno-noodles?
Ah, ako na up.
Tita ay ate ko na Ate Chrislyn kadi.
Sa.
Marasa ni kay may ada bunay. Noodles be. Di man oh, may bunay man. Ate Chrislyn. Very good. O, patpat dali. Ayaw mo ng noodles. At yan, may natira pa pong ano lang ka na gulay.
Ako naman yun.
Ma, may matdog kasi na ko. Ting kamot.
So yan, may lawlaw na.
May kamatis.
Ginawa si Mama Dax na may kamatis. So, mapasok din mo kamot siya. Diyos, ano ba ito? Sorry.
Wow.
Wow, kumakain siya ng lawlaw.
Sa gulab ato.
Ikaw at tipat. Marasa ito, sagunan hotdog.
Paborito niya. Siya.
Paborito kayo.
Okay, may dapautan.
Napahusay it kamatis. Di na marang Mama Dax. Nak
Parang
Meron ba?
nakaon ka? Nakaon ni siya. Iya, iya pagimbabaw ang hipon ha, hotdog. Ah, hipon, lawlaw.
Ito ba, nakaano kita niya?
Yan, may ano po, kandila para yung langaw isumalis.
Yellow. Ma. Kaya ma. Ma, nakanakita ko.
Wala nga. Nakang ko kayo nga.
Hmm.
Then,
Yan, kain na po si Ate Isra. Hmm. Taga ka sa plato. Ito na lang ang hotdog. Kuhat mo duha. Kaya ito sa sarili. Para walang maraming hugasan. Kain tayo, kain. Excuse.
Masalat duwa.
Ikaw na pa. Utog yan tut, utog yan tut. Noodles ate. Bula, law-law ate. Mama Dax. Nga unta.
Linga di buwan.
Ha?
Clifford naguli.
Mga wala man mama Dax. Maguli yan?
Yun ano?
Bomba?
Mm.
Ah.
Direct report na guli.
Ah, direct report.
Bata.
An, an, Danger.
Adi na.
Ang dua. Ang dua.
Amula dai.
Ano ito?
Hmm. Amula tadi.
Ano ba?
Uli na kanina.
Kaya na balik.
Wait, ang na lang.
Iba nga bata. Isang nagkarabat.
Iba nga bata.
Namati ko pamuli ka nila.
May ginamit din sila.
Mm.
Balik doon na asunin.
Kain tayo.
Parang di na Sobrang maliba.
Wala nang ano. Hotdog.
Excuse me guys.
Ano ka pa pa?
Hmm?
Ah,
Guti-guti na para di maharang. Kung ako.
Mm.
Ano?
Very good.
Dumaya. Tingnan ko lang.
Ano?
Hindi pa.
Me guys.
Okay.
Wow.
Uh, so, ayan mga kapiks, tapos na po kong kumain. At,
Kaya man.
ha? Ah, ito yung iyan na nag-on.
Musika man ma.
Yung dapit isra, pag-istoryahe. Pamilo ka na, pamilo. Mamaya na po yung mga kalderos.
Okay.
Relax lang muna ikaw. Biko.
Bukas na naman sa bibi ko.
Okay.
Si Ate Isa lang po yung makakaubos.
Ay, di nga nakaot.
Pagkabukas, wala na tayong kakainin.
<laughs>
Ubos-ubos.
Ubos-ubos yung ano.
Close your eyes. Dry your tears. Dala ko siya mga naghugas.
Oo, pag Google kasi naging oo, kay sabon, ano gat napilit.
Cause you're not Oh. See your
Solve na po yung pananghalian namin.
Ba it was
With noodles, egg, and lawlaw. Hot dog.
at dog.
Ayo sa ate pagpilo.
Ang ka na ini?
Di man siya taktok doon ay mapagpilo. T-shirt, blouse.
Ang ka na ini ma?
Ang anto leggings na may say, ah, may short.
Okay.
Kan kuya san sa na ito. Ask to Mama Dax kung kang kanay it's Luis. Pero ito to ate. Ano
Ay, madam.
Ihangad.
Ito.
Pero na.
two forty-six.
Pag, pag to, pag damat ko ah. So sila Pix po, umalis po kanina, madaling araw. Medyo umaambon na po yun. Hanggang sa dinadaanan po nila, umulan. Kaya bukas ulit sila papasok na. For sure bukas makakapasok na po sila kasi nasa Balamban na po sila ngayon. Malakas po yung ulan doon din sa ano, Balamban. Yung kanina, yung mga kidos, yung mangga ginawang dessert. Sabi ni Dia, hindi daw maasim yung mangga, matamis daw. Ano sa ito yung kumida hipon yan, ano?
Bigla kan ito.
Hindi na kang hipon.
Ako na ka, ito lang ginisa.
Ginisa. Pero ang gihilaw pa.
There.
Di ba ito? Nagkiningkoy ka man. <laughs>
Pare kasi niya pala yung wala.
Ah, tubigan na gyap. <laughs>
Oh, dryer ya pero nga nagkape kay biniring ito.
Tubigan na gyap. Ang puting kandiya. <laughs> Hindi niya nababa yung hose ng washing.
Mayroon uray pogi.
Wala po.
Daw pa nito bigas sa ng dryer.
Tapos na din tayo mga kapit.
Nakita ko ano man? Mamakot?
Pinakuran ko kanina. Nilalamig po si Papa Bix, nilalamig.
Nagkikining ko diyan. Ito pa, Bix. Ito yung paborito, mahagkot good.
Ang tubig.
Oo. Sige, inom. Oh.
Diri ba, diri balance be.
Diri pa balance yan. Diri pa balance yun.
Igbaba, diri, abrila ya, abrila. Tapos pantay yung pagbuka.
Balik. Kaya mo nakaparuwa. Ibabalik na diri na.
Oo, pa, pa, pahumana ya, be. Abrila kung diri balance.
Importante ang testing, testingan. Diri man kuno na birik. Pinakabre ini. Ah, nakabre ang didi. Ah, tas eh, diri ba sa dini nabrihan.
Dryer, oo. Mm.
Birik di man kuno na andar. Kasi man sa ay isirado ito. Kaya diri maandar kay nakabre. Ani ay nabuang na kuno. Otro nagtitesting diri maaram.
Yan Dahil papalit kami mama, yan na lang ito.
<laughs>
Ha?
Nani palit kami mama ito, ang kuwan, lalo na dryer.
<laughs> Sa man kuno ni dili man mo kuan. Andar.
Ang halo ang mga
Nagmingot sila kayo, naging bulat ko tira. Yung mga bata po kanina, pinag, ano ko po yun, pinaghiwalay, medyo tumahimik yung ano bahay. Ngayon, balik na naman sila.
Balikan.
Yan, tapos na po tayong maghugas mga kapiks.